Alright mga idol, sa panibagong video na naman natin ngayon at eto na yung fun ride natin kanina. Alright, so since wala pa yung mga kasamahan natin dito mga idol at tayo yung nanguna dito, minabuti natin nakisama muna dito sa fun ride ng NCBA. Siyempre, nandito si Jemmy Cobrioso, CJ Cabreros, Philip Salvador, and Frank Castillo mga idol. So, eto yung palusong ngayon sa Kakaldingan. Papunta tayo sa Kinarayan mga idol. Alright, so eto na yun, oh. So, eto na yon mga idol. Medyo pakiramdaman. Nasa harap ngayon si CJ Cabreros at Philip Salvador. Alright, nasa likod natin si Jemmy Cobrioso mga idol. And Frank Castillo. So nangunguna ngayon si Philip Salvador. Nakasunod si CJ Cabreros doon sa harap mga idol. Pero wala pa rin nagre-react dito. Pakiramdaman. Ayan na mga idol at talagang bumabanat si Philip Salvador sa harap mga idol. Nakatutok si CJ Cabreros. Eto na. Jemmy Cobrioso on the move. Tumira sa kanan mga idol at walang naghabol. Kaya tayo na yung naghabol dito. Tignan natin kung ano mangyari dito mga idol. Ayan na, umaagwat si CJ Cabreros. Eto na mga idol. So medyo nag-react naman sa likod yung mga kasamahan natin dyan sa likod mga idol. At na medyo tumindi yung pacing dito. Eto na si Philip Salvador mga idol at CJ Cabreros tumitira sa harap. Nakasunod si Jemmy Cobrioso. Sunod tayo mga idol at marami ng siklista sa likod natin. At talaga naman napakaganda yung pacing dito. 45, 46 yung dalahan ni CJ Cabreros dito mga idol. So ano yung diskarte natin dito ulit mga idol, since galing pa tayo ng Vigan, it's about 25 kilometers na yung ride natin kanina. 30 kilometers pala mga idol. Eto na, CJ Cabreros pa rin yung humahatak sa amin. Nakasunod si Jemmy Cobrioso at tayo'y drafting muna dito mga idol. Nasa likod si Frank Castillo. At talaga namang pakiramdaman pa rin sa likod, pero medyo maganda na yung pacing dito. Nagpapapalit si CJ Cabreros, pero sabi ni Jemico, ako din. Ayan na mga idol, bumanat si Jemmy Cobrioso. At talaga namang walang kumakana sa likod. Kaming tatlo pa rin yung nagkakasunod dito mga idol at talaga namang matindi yung padyakan sa harap. Jemmy Cobrioso medyo umagwat. Pero hinabol lang easy pace ni CJ Cabreros mga idol. Tignan nyo naman.
Matindi. Eto na, si CJ Cabreros ulit mga idol ang nasa harap. Eto na, kitang-kita yung arkuhan dito mga idol at tignan nyo. Malapit na malapit na tayo sa arkuhan. Sino kaya sa kanila, sa amin, yung kukuha ng arkuhan ngayon? At meron kayang arkuhan ngayon mga idol? Tignan nyo mga idol, yung pacing dito nasa 48 kilometers per hour na. Napakatinding padyakan ni CJ Cabreros. Nakasunod si Jamie Cobrioso at pangatlo tayo dito mga idol. Ayan na, malapit na malapit na yung arkuhan dito mga idol, pero parang wala. Meron pala mga idol, Jamie Cobrioso on the move. Eto na, nasa likod lang tayo mga idol. Tignan natin mga idol at talaga namang matindi yung padyakan dito. Eto na mga idol, bumanat din tayo rito. Ayun oh. Photo finish kami ni Idol Jamie Cobrioso dyan mga idol at napakasulit yung padyakan. Eto na, bumanat si CJ Cabreros sa kaliwa mga idol at yan na nga. Walang naghahabol mga idol at talaga naman matindi yung padyakan. Eto na, kumana na sila mga idol. Andito na nga yun si Frank Castillo mga idol. Talaga namang napakatindi yung karga naman nito. Merong backpack mga idol pero tumitira mga idol. Ayan na. Malapit na malapit na tayo sa finish line. Kaya ganyan na yung pacing dito mga idol. Talaga namang nagkakagulo na kami rito mga idol. At talaga namang humahabol kami. CJ Cabreros nasa harap pa rin mga idol. Naghahabol ngayon si Frank Castillo mga idol. Talaga namang binabakbakan. Eto tayo ngayon mga idol, naghahabol. Grabe naman yung padyakan ni CJ Cabreros mga idol at talaga namang tinutudo yung padyakan dito. Frank Castillo nasa harap pa rin mga idol at tayo naghahabol pa rin dito. Grabing padyakan to mga idol at talaga naman matindi. Eto na, nasa harap na natin si Frank Castillo mga idol. Si CJ Cabreros nasa harap na rin mga idol at talaga naman binabakbakan. Siya yung nangunguna ngayon. Pangalawa si Frank Castillo at pangatlo tayo dito mga idol. Talaga namang matindi. Eto, naghahabol tayo mga idol at talaga namang binabakbakan ni Frank Castillo. Eto na, malapit na malapit na tayo sa finish line. Eto na mga idol at talaga namang binabakbakan. Thank you for watching mga idol. At eto na ulit yung fun ride ng NCBA. Shout outs lahat sa inyo mga idol, and yung mga hindi pa nakapalo sa page natin, papalo naman po and keep sharing our video. Thanks for watching and see you on my next video.